Hello, madlang people, mabuhay! Ayan po ang ulam namin ngayon for today's video. Fried chicken. And ito yung pares na ano ba ito? Munggo na may malunggay. Ah, ginisa mo muna ning.
Oo ah.
With kamatis.
Ginigisa sa dyan eh.
Kaya nga. Let's eat, let's eat. Wala pa, hindi pa luto. Balik rin natin. Yung isa. Wow.
Di kayo bumili pa ng ano, ng pipino. Pagkakadami na eh.
Kaya nga eh, hindi ko nakita na meron dyan.
Ayan.
Ay, gawin natin na yung ano, yung lagyan natin ng asin para luto na yata ito nin. Ito.
Ito na yan.
Para masarap. Ay, yung mga ano, hindi naman yan lutuin yung cucumber, ah, ihalo sa ano. Hindi magsalad tayo na magsalad na magsalad.
Hoy, ako'y tunay namang lagkit ang kwan eh. Ang cabinet. Kailangan din may jet eh. Pag nilinis.
Ay, anong gagawin? Hindi pa nag-grocery sa babae. Ngayon, sahod malapit na. Eh, tiis-tiis lang.
Oh, ayan na talagang kwan.
Tunay na ligaya ang.
Ika nga natin ipaid na.
Ayan, guys.
Hoy, kumislap!
Kumislap ang alin.
Ang
May jirjir. Kakainin natin to. Kaya lang, may kamatis. Panis na to. Mag-ready tayo ng plato. Tatlo. Nasaan yun si Artenio? At saka yung bowl. Para maghigop tayo ng sabaw. Yan. Magsandok na tayo ng sabaw. Ilagay natin sa mangkok. O, mangkok ito ay...
Ito na ito. Baka ito yung panis ba ito natin ni lalaki? Lalaki na ito. Ito yung pagprituhan ng nuggets. Manok naman.
Ayan.
Tama na ako. Ang dami naman ng...
The rice is rice.
Ano?
Ba hindi yung malalim nilagyan mo. Okay, let's eat na guys.
Tama. Wala na ng pineapple.
Okay, wala na orange, ubos na.
Ano wala na orange?